Samantala, sa pagdirig naman ng House Squad Committee tungkol sa War on Drugs, inamin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakapatay siya ng ilang tao at nagtanim din daw sila dati ng mga ebidensya. Hamon niya sa International Criminal Court, pumunta na sa Pilipinas para mag-imbestiga. Balitang hatid ni Jonathan Andal. I'm asking the ICC to hurry up And if possible, they can come here and start the investigation. Ilang beses sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula pa nung presidente pa siya, hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas. Pero hamon niya sa kanyang unang pagharap sa Quad Committee ng Kamara. This issue has been left hanging for so many years. Matagal ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. Uh, so I'm asking the ICC through you na pagpunta na sila dito, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time. Hindi raw siya natatakot sa ICC. The ICC does not scare me a bit. They can come here anytime. No excuses no apology. May go to hell, so be it. Bigyan mo ako ng pera, ako ang punta ng ICC doon. Pinanindigan ni Duterte ang mga patayan noong gera kontra droga. Inamin din niyang may pinatay na siyang tao. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Six, mga six o seven. So tapok yung hindi ko na hindi ko na follow up sa hospital kung natuluyan marami akong pinatay na pulis sa Davao na kriminal ako mismo ang talagang humirit. iniutos din niya ang pagpatay sa mga manufacturer at distributor ng droga pero hindi raw ang mga drug addict Pwede Sinabi niya, hindi addict sabi ko drug dealers and drug pushers bakit mo ba patayin yung addict dalhin mo sa ospital I will admit na ang order ko yung mga drug manufacturers, pati yung mga uh, big time uh, drug uh, distribution, patayin. Inamin din niyang nagtanim siya noon ng ebidensya. We planted evidence. Totoo yan. So nagpa-plant po talaga ng evidence? Ah, well that was a part of the strategy as a mayor. Inamin din niyang may natatanggap na pera ang mga pulis sa drug war pero hindi raw ito ang 20,000 to 1 million pesos kada mapapatay na isinuwalat noon ng dati ng pinagkakatiwala ang pulis na si Royina Garma. Ito po yung uh, namamatay, binabayad po 20,000 to 1 million. Hindi ko, hindi yan May pulis operation. Alam, alam ng pulis lahat yan. Pinupunduhan ko yan o ito for a particular project. Pagka na-accomplish nila yan, sir, may sobra, magsabi ang police officer o lead uh, official, officer, sir, may sobra, hindi na ubos Hindi na yan. For the boys. Yan, yan, sir. Reward. Correct. Very correct. Talagang totoo. At minsan, bigyang ko pa dagdag Ayaw sagutin ni Duterte ang tanong ni Representative Raul Manuel kung galing ang pabuya sa confidential funds ng Office of the President. Kaya tinawag yan sir ng intelligence pati confidential Kaya huwag kang magtanong kung anong confidential ginawa ko. confidential nga eh. I am protecting the interest of the Republic when I dispense confidential funds. Do not make me account for something which I cannot do legally. Pero sa isang punto, sinabi ni Duterte galing umano sa mga sobrang campaign fund ang perang ginamit niya sa Pabuya. I still remember that you have mentioned that uh, uh, yung pong uh, pera na galing po sa donation ng inyong pong campaign funds Uh, will be uh, utilized for uh, the reward system. You mentioned that, and I saw the huh? uh, video. And that's a private money, Mr. President. Yes. Uh, Forgaling sa akin. Hindi na, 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 na private money. Kasi natanggap po yan. Ano na ako, eh, nakahawak ko na the money was, I was holding was already when I was in in the uh, official level. Naroon din sa pagdinig ang mga kaanak ng mga biktima ng drug war. Dala ang mga larawan ng mga nasawi nilang mahal sa buhay. Lalo din po kami nasakta ng kalooban noong time pong nalaman namin na may reward. Parang ganun lang po na paglaruan yung buhay ng mga mahal namin sa buhay. Mahirap po sa amin talaga. Hanggang ngayon po ay walang uh, justisya. Dahil po wala talaga pong uh, masusing investigasyon para doon po sa mga Pinaslang. lang. Gayon din si dating Senadora Leila de Lima na nakulong ng halos pitong taon matapos ako sa akusahang may kinalaman sa bilibid drug trade. Katabi pa nga siya ng dating Pangulo sa buong pagdinig. Naniniwala po ba kayo at si Secretary de Lima ang, ang mother of all drug lords? Who said it, sir? Si, sino, sir? si Director Ruel Lasala and Reynaldo Esmeralda Uh, former NBI officer in charge ng Department of Justice. I would like to congratulate them for making this statement. Absolutely false. Walapo akong kinalaman sa illegal drugs. Kasama lang po yan sa naging propaganda nila. Kayo daw po ang lord of all drug lords. And And hindi ako dadating ng pagka-presidente, sir, kung ganun ako. Ito pasado alas 4 ng hapon, dumating ang anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte at umupo malapit sa likod ng kanyang ama. Hindi nagpaunlak ng panayam ang bise. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, inakong muli ni Duterte ang legal na responsibilidad sa mga pagpatay sa drug war. Muli rin siyang inusisa tungkol sa mga detalye ng affidavit ni Garma. I have not read the affidavit so that I would not be in a position to correctly really To respond to your question, you are now trying to investigate me, parang ang investigador. You are trying to confront me with the statements made in that affidavit, and you are trying to exact an answer from me. Pagkaganoon, maghinto tayo dito. That is not proper, Mr. President. That is not fair. Mr. President, uh, we're not... Titindig ako dito. At nang tanungin si Duterte tungkol sa pitong private citizen umano na miyembro ng kanyang death squad. Even if they exist, why would I tell you the names now to you? Ang tingin mo sa akin, stupido. Bigay mo yung pangalan mo, you put the family and the persons in danger. Mr. President. But the proper question. gano'n? <laughs> Dumating din sa pagdinig si dating senador Antonio Trillanes President IV, uh, na kilalang kritiko ng mga Duterte. Naglabas siya ng mga detalye tungkol sa ani mga bank transaction ng mga Duterte. Ito pong mga transactions na ito, meron pong uh, kay uh, Vice President Sara, meron pong kay Duterte, meron po kay Baste, meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Hanilep abansenyah, ito pong mga ito ay uh, mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minensyon ni ni Laskanyas na si Sami Uy naga uh, di dividendo yung drug lord dun sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? kaya sunod sunod po yan and by the way Makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking uh, in, in cash dyan under her name, manager's checks. Tapos ito po ay uh, while she was mayor, no? Kaya yan ay uh, direct bribery. Wala pang pahayag ang mga uh, nabanggit ni Trillanes. I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the bank's for so one to my uh, waiver kung may isang toto lang nakikiting I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family that is my guarantee and I will hang myself I will uh, sign it uh, the document tomorrow Anawilhan dito uh, kasi magagawin pa ng abogado. Nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver, puro bluff yan, pero hindi. Kaya nga mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito. Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Anong kapalit, sir? Hindi. Sampaling ko siya sa publiko. Hindi, <laughs> wala naman. Une, ngayon na. Wala pong galunan. Sir Chairman. gi si no? sa ko sa pulit sa si pulit. Si Chairman. Um, session suspended. Session suspended. Session suspended. Hmm. Sandaling sinuspinde ang pagdinig. Sa huli, humingi ng paumanhin si Duterte sa kanyang inasal sa puntong 'yon ng hearing at pinatanggal ang katagang sampal sa records ng pagdinig. Jonathan Andal nagbabalita para sa GMA Integrated News. Hindi raw haharangin o pipigilan ng pamahalaan sakaling gustuhin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sumuko sa International Criminal Court. Ayon niyan kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Dagdag ni Bersamin kung ire-refer ng ICC ang proseso sa Interpol na maaring mag-issue ng red notice sa mga otoridad sa bansa, maoobliga raw ang gobyerno na sundin ito. Ang red notice ay hiling na ng law enforcement authority sa buong mundo at arestuhin ang sinumang inisyuhan nito. Git ng Executive Secretary kailangan makipagtulungan ng mga ahensya ng pamahalaan dahil sa mga protokol. Nang basahin ang pahayag na ito sa pagdinig ng House Quad Committee kahapon, muling iginiit ni Duterte na walang hurisdiksyon sa Pilipinas ang ICC.